Good morning mga kabimeg. So, umuunti-unti na yung mga manok natin dito sa bago nating farm. Pero meron pa tayong last batch na itatali na pagpalagay na natin sixty piraso. So, eto yung ating mga last breed. Tingnan nyo naman. Oh. Kaganda ng balahibo. Ano shampoo ang gamit? Feather Shine. Ang katawan, bultong-bulto. Talaga namang hindi ka madidihado. So ano gamit na patuka? bmeg Integra two point five. So alam nyo, ang bmeg Integra two point five ginagamit ko yan sa pagka-harvest para mabawasan yung stress nila sa pagkabiglang pagkakatali nila. Although hinahardening sila, so yung katawan nila magbago man konting-konti lang kasi nga napupunan ng Integra two point five yung katawan nila, napupunan or naibabalik. Kasi pag nasa ring sila, tuka sila ng tuka, anytime na kailangan nila. Palabasin mo nga ito, Mark. Kailangan nila ng patuka, nandoon agad sa tabi nila. Unlike sa pag naitali na sila, so dalawang beses, tatlong beses na lang sila pinapatuka. Tsaka syempre, nagdaramdam ang mga manok natin pag iyan ay bigla ang hinuli at bigla ang itinali. So, yun ang ginagawa ko. Yun po yung practice ko dito. Mark, pakilabas mo lang nga. Hindi makita na masyado eh. Medyo mainit na rin po kasi dito sa aking lugar. Yan oh. Feather Shine lang yan. Oh, maghahanap ka pa ba ng shampoo iba? So, syempre, ang pamorga. Worm X Max. Ano? Oh. So, bmeg Integra, wala nang iba. So, yan oh. Uh, ah, ito po yung ating isa sa signature line natin na Boston Black. Pihit Mark, konti pa. Ang ganda ng forma. Ayan oh. Kumikislap-kislap. <laughs> Ah, ito ulit. Ah, dito tayo sa gray. Ah. No? Kita nyo naman. Oh. Feather Shine, gawa ng bmeg Integra. Pihit Mark. Oh, yan oh. At bmeg Integra. Ang gamit nating patuka mula sisiw hanggang sa maitali. Uh, breeding man na pambabae, yung Integra four. So, yon. Oh, hanggang dito na lamang po. Sinare ko lang po sa inyo yung aking ginagamit na patuka, shampoo at pamorga. So ito po si Randy Hebron T V, nagsasabing magandang umaga sa inyong lahat. Bye bye!